Tayo takbong ano lang.
Oo, tayo takbong chill.
Cute. Yeah.
<laughs> Takbong cute lang.
Uh,
Hi! Tulog na tulog po siya. Mm-hmm.
oh, kataba.
Ano, kapit ay.
Tira usog.
Kapit.
<laughs>
Mm. Kapit.
Tulog na tulog.
Mm, kapit katawa.
Napakabutsyog ni Emilio.
Kapit naman ninyo. Ayan, oh.
Huwag mong gisingin.
Kapit.
Hello mga kadilag!
At nagawa po lang channel
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay nandito kami ngayon sa kay Alab.
kay Alab. Ayan. So ngayon po mga kadilag ay tayo ay may bonding with Bekenemen at Mahal. Ayan. So narito si Mahal saka si Bekenemen.
Dito po sila.
So tayo po ay nagpaalam kay Ate Leia dahil si Ate Leia po ngayon ay nag-e-exam. So ipag-pray natin. Pinapag-pray natin yung exam. Exam week ngayon ni Ate Leia saka thesis. So iniwan po niya si Alab at may bili naman kay Bekenemen na you can use it.
Yeah.
<laughs> So ayan, so na-miss daw ni Bekenemen ang pag-i-stroll ng sasakyan.
<laughs>
Kaya kami po ay nag-bonding. Ano. At sakto mga kadilag, tanghali na rin, alas dose.
Mm.
So ayun, sabi ko mag-i-stroll at magla-lunch na rin tayo mga kadilag.
Sama natin ang ating professional driver.
Ayan, no. So take note po ha, yan po yung may lisensya.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Uh, yeah.
Hanggang ano baga ang iyong ano, hanggang dump truck baga kaya mo <laughs> sa iyong lisensya, pati dump truck ay pwede.
Parang hanggang nine C.
Ah, nine-seater. Oh. Ayan. Si Chula pala ang dump truck ay pwedeng <laughs> Oo.
Aba, yun eh. <laughs> Ang dami yung chulas.
Pati yung bus ay pwede na yung i-drive ah, yung kanyang lisensya. Ayan. So tayo po muna ay nag-i-stroll-stroll mga kadilag.
Tila na, ni Kagwap.
Pila na mga kadilag.
Oo.
Ayan. So ganito ang magandang mag-stroll ay yung, yung parang nasa bintana ka.
Oo.
Tapos ay may patak-patak ng ulan.
Oo nga. Yeah.
<laughs> Ay, parang yun ang
Yung i-video like, emote.
Nakaka-throwback.
mm, kasi merong music eh. Ayun ang nakaka ano.
Ay, yeah.
Actually no ako ay nagma-Maynila pa, ganun yung best.
Ako ganun, di pag ikaw ano, yung paulan-ulan, iya, nakaka-emote.
Ano mm, pag maulan-ulan. Oh, ma-emote siya. Pero masarap sa feeling eh, ipabalik ka na ng nakar. Tapos halimbawa ay magpapasko yung season
Mm.
Dati kanda ako buso.
ano. Mm.
Ay kasabay ko na si Kuya, ano, si Kuya Moon.
Oo.
Parang kami nakasakay sa bus, ako naawa kay Kuya. Parang may ganung time na, no, siya parang walang trabaho na rin.
Oo.
Pag, basta pag nabiyahe, parang mm,
Si Baron na may pag nahingi sa akin bawa na isang daan, ano, ano yung lagi kong pinapahingi.
Yeah.
kapag nabiyahe ay parang nakaka-throwback, parang nakakapagmuni-muni ka eh.
Oo, tapos yung marami
Ano eh.
Ah, realization.
kang parang yung mga nabubuo ng mga
Oo.
Yeah.
pangarap
<laughs> Oo. Oo. Tapos sa pinakang best ay yun nga, yung pagbabalik ka ng Nakar, lalo na pag Christmas season, makikita mo yung may, may mga Christmas light, may mga ano, parang masarap sa feeling.
Mm. Mm. Mm.
At muling nalulungkot kapag kapabalik naman ng Maynila pagkatapos ng Christmas.
Oh, wow.
<laughs> Kaya,
Naranasan ko din na yun kahit kuwan.
oo, naranasan mo rin.
Oo.
sa inot. Okay.
Tayo takbong ano lang.
Oo, tayo takbong chill.
Cute. Yeah.
<laughs> Takbong cute lang.
Uh, so kami po mga kadilag ay nasa Real na.
Real na. Tayo hahanap ng kainan mga kadilag.
Real Quezon. Po. Ti stroll na may food trip.
Stroll na may food trip. Ito ang best experience. Tayo ay maghahanap.
So kami dito lang nag-i-stroll sa Karatig Bayan din namin mga
Oo. Malapit
Dito ba yung mga
kadilag.
lang mga kadilag.
kainan, check mo sa mga gilid mo.
Sige.
Ah.
Okay ko tayo pa yung kung may nakitang parang bago. Not as...
Yeah.
Oo.
Hindi kasi ako makatingin ng ganito ko yun.
Mm.
Oh, focus sa pagdadrive.
Dati kami may kinakainan ni Mama Clip dito ay yung sa ganitong gilid, di ko lang kung hindi.
Hindi Evas yun. Hindi.
Mga sisig, ano mga tapsihan siya.
Yan mga kadilag, kami po ay may nakita ng kainan.
Kakain na muna tayo. Looks, pasuyo nga ng aking bag. Saka yung cellphone. Papasok ako ng sa cellphone.
Ay.
Yan, let's go.
Let's go! Dito ko na lang yung bag ko.
Oo. Narito na po tayo sa uh, sa Kumon na nga ba ito?
Yeah.
Kumon.
Dito pala tayo mga
<laughs> So ang cravings ni Beke naman ay mga silog.
Ay, punta pa tayo ng Real. Uh,
Kaya anong order mo?
sisigaw.
Yeah. So amin pong dalawa ay sisilog, tas kay Mahal ay ano sa inyo Mahal sa kakadilag?
Tapsilog. Oh, naku, masarap yung sa Paris, ah.
Tapsilog. Oo nga, ano, Pares only rice. Pwede rin naman tayo makuha.
Baka naman humingi ng sabaw.
Oo, Pares mamaya.
Kuha tayo mahal ng pa, ano, um, curry lover.
Sige, dalawa. Dalawang pares.
Ay, sige. Oo. Para...
Oh, oh!
Ah!
Sa akala ko
<laughs>
Bayad din sa Cadillac, ano,
naman. Ah, yung sa manok. Oo, Chicken's
Ah!
Cadillac.
Farm.
Ay, mamaya na lang po. At wala na yung wallet ko pa.
Hindi, mamaya na lang natin suklian.
Ito na mga kadilag yung aming order.
Wow!
So, meron tayong tapsilog.
Meron, iyan ang order mo, pata.
Kami ni Mahal, nakatapsilog.
Yan, tata.
Tapos si si Kuya Ervin at saka si Kagwapo lang ay anong order mo?
And meron tayong sizzling, ayan. Wow!
Sizzling. Wow! Ay, sis, parang mas masarap yun. Ano?
<laughs>
<laughs> Para masasarap.
Patulong ako dito, ako lang nagpo-post.
Wow!
Ayan.
Sarap.
Ay, dito. Wow!
Upload sa'yo. Simat mainit ha.
Thank you po. Mainit.
Thank you po.
Bango.
Tapos ay nag-additional ng pares.
Pares.
Only rice.
Para meron tayong sabaw.
Only rice, only sabaw.
Oo, talagang overload ang ating pagkain na ito, mga kadilag.
Wow, sarap.
Let's pray.
Okay, at kami po'y kakain na.
Tara Ama, Anak, at Santo Amen. Ama, maraming pong salamat sa pagkain na sa aming pag, uh, pagkainan. Sa niyo po ito ng Banal na Espiritu, patuloy niyo po uh, kami pagpalain at uh, bal, uh, basbasan niyo po ang Banal na Espiritu, pati kalakasan, kalusugan po ng aming pangangatawan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Kakain na na.
Kainan na po.
Let's eat!
Let's eat.
Kain na na. Woo!
Sarap.
Parang, <laughs> hindi.
<laughs> Oh, gusto ko na ito. Oo, oh, gusto.
Pwede kayong umakda dito, mahal.
Hindi, joke lang. Ikaw na.
Ikaw na, hindi, pwede ka nga ding umakdaw.
Uh, uh,
Mga kadilag, kakain na po tayo. Oh, eh, pwede umakdaw dito. Tapos ay meron pa katang.
Hmm?
pare.
Ah, that's it.
Ay, ito baga sa akin, mahal.
Ah, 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 sige.
Sarap ng sisig nila dito.
Atin na pong yan itong sisig.
Tikman ko din yung pare.
Oh.
Nilagay mo na yung kalamansi.
Mm.
Oh, masarap.
Ayan.
Masarap ang sisig dito. Ikaw na mahal.
Tama-tama.
No, tama sa mainit na, ah, maulang panahon, mga kadilag.
Ay, para madalawang kilo. Ang may-ari na ito kilala ko.
Ah, ito.
Taga Dasma.
Nga ng sisig.
Yung sisig mo. Okay, ho. Kain po tayo, mga kadilag.
Kain po.
Si Emilio. Ay, hindi ko pa masyadong ano, atin yung puntahan.
Ay, sige.
Oo, si Emilio.
After daw po na ito mga kadilag ay pupuntahan namin.
Eh, kaya lang eh, mahigpit si Lola na oh, dapat <laughs> oh, wala kang sipon. Ubo, wala ikaw.
Wala po.
Oo, okay. Safe tayo, safe. Pwede tayong bumisita kay Emilio. Sarap.
Tapos na po kaming kumain mga kadilag.
Grabe, sobrang busog.
Mm-mm.
Masarap pala doon, gabi kong <clears throat> mura na, tapos ay masarap pa.
Mm. Tsaka mura.
So ngayon po mga kadilag ay kami ay papunta naman kana Ate Nels T V saka kana Milot dahil gusto po naming makita at ma-meet si Emilio.
Ma-meet Emilio.
Ayan.
Nandito na po kami mga kadilag kala Ate Nels.
Yeah, so excited na akong makita si Emilio, ang aking apo. <laughs> Wala, mahal nakita.
Yeah.
Kailan niyo pala nakita ni Mahal. Kapit mo, ano yun?
Tulog na tulog, Milutan eh.
Ay, isang, isang bit-bit naman. Oh, eh, oh, sarap ng tulog.
Masarap ang tulog at maulan.
Si Emilio. <laughs> Emilio, tulog na tulog.
Emilio.
Ha. Siya po ay kakatulog.
Sarap kalungin ni Emilio.
<laughs> Kakiyot.
<laughs> Tulog lang.
Ayun.
Emilio, pera bale eh.
Oo. Yeah, pera balance kay Emilio. So first time mo, Mahal, makita si Emilio.
Mm.
First time ko po makita si Emilio.
Cute, ha? Eh, oh.
Mm.
<laughs>
<laughs> Napaka-cute.
Ay, wala si Lola Nels.
Sila mama ay nasa fish
Nasa palaisdaan.
Mm.
Ay, sakto at wala si Lola Nels. Ay, mahigpat si Lola Nels ay.
Nasa lisihan ng Tito Kagwapo.
<laughs> Nasa lisihan. Pero bawal tayong lumapit ng ano. Kaya natin tulog si Emilio.
Oo. <laughs>
Fuck you. Nakakunot ang noo.
Hindi nakatiis si Kagwapo,
Tanong mo nila, baka may sipon.
Ah, aba, wala akong sipon.
nilapitan na.
Saka ubo. Hi, Emilio. Tulog na tulog po siya. Mm-hmm.
Oo, oh, kataba.
Ano, kapit ay.
Pira usog.
Gusto magtimbang ka mo.
Kapit. Mm.
<laughs> Tulog na tulog.
Kapit. Mm, kapit katawa.
<laughs> Napakabutsyog ni Emilio.
Napakapit naman ni Emilio. Emilio.
Huwag mong gisingin. <laughs>
Kapit.
Laila.
Mag-alcohol na ako. Doon sa sasakyan.
Nag-alcohol ka na?
Okay, may ubo.
Oo. Oh.
Wala namang ubo at sipon.
Wala na akong ubo at sipon.
Wala.
Kakagigilan ni si Emilio.
Mga minsan katulad na din ni Andres iyan.
Oh, cuteness overload.
Sabi, tita.
<laughs> Kakit ni Emilio eh. <laughs> Oh, wow.
<laughs>
Uh, tulog.
Tulog.
Kaya lang natin na matulog si Emilio.
Pag ganyan, baby, tulog lang tulog.
Oo. Tulog ng tulog. Lalo na't ganito ang panahon. Yan.
Papalaki si Emilio.
Bilis lumaki ni Ethan.
Oo. Oh.
Si Emilio po ay parang four months na.
Oo nga, malaki.
Laki.
Malaking bata.
May pa two months pa lang.
Cute pati. Oo.
Paalis na din po kami mga kadilag.
Alis na po tayo mga kadilag at maulan. So tayo ay sumilip lang kay Emilio.
Paalis ng mga gala. <laughs>
<laughs>